Panaginip tungkol sa tuta. Pagkatapos ng matinding paghahanap ay napag-isipan namin na walang portal na nagpapakita ng kahulugan ng managinip tungkol sa tuta, puti, itim, patay o kahit na may maraming mga sanggol na tuta. Ito ay para sa parehong dahilan na nagpasya kaming gawin ang artikulong ito. Ipapakita namin sa iyo ang tunay na kahulugan ng iyong panaginip at kung ano ang tunay na kahulugan nito sa iyong buhay. Kung gusto mong malaman kung anong ibig sabihin ng iyong panaginip at kung paano ito mababago ang iyong kasalukuyan o hinaharap, ikaw ay nasa tamang lugar. Huwag mag-aksaya pa ng oras, pakinggan ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa iyong panaginip. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa tuta? Maaaring alam mo na ang iba't ibang panaginip ay may iba't ibang kahulugan. Sa kasong ito, maaaring magkakaiba ang lahat ayon sa iyong partikular na panaginip. Itutuloy ko ang pagpapaliwanag. Managinip tungkol sa tuta. Ang itim ay may ganap na naiibang kahulugan mula sa panaginip tungkol sa isang puti. Kung kumagat siya ay magkakaroon din ng ibang kahulugan. O kung maraming tuta ang magkasamang naglalaro, naiisip mo na ba kung saan ko gustong pumunta? Ang bawat panaginip ay may kahulugan at sa kasong ito, kailangan mong suriin ang iyong panaginip para sigurado upang malaman mo ang eksaktong kahulugan nito. Magsimula tayo sa isang itim na aso, pagkatapos ay puti at iba pa. Nang walang karagdagan, pakinggan ang lahat ng kahulugan. Panaginip tungkol sa isang itim na tuta. Matapos ang ilang mga paghahanap at ilang mga interpretasyon ay napagpasyahan namin na ang panaginip ng isang itim na tuta hindi isa sa mga pinakamahusay na omens sa mundo. Bagkus, nangangahulugan ito na mayroong isang huwad o taksil na kaibigan sa iyong buhay at hindi mo ito makikita kahit na ito ay nasa harap mo. Maaari itong lumampas pa. Sa ilang mga kaso, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nagdurusa sa pagtataksil. Ang pagtataksil na ito ay maaaring sa bahagi ng isang kaibigan, isang kakilala o ang iyong pag-ibig. Bilang karagdagan, maaari itong magkaroon ng iba pang mga kahulugan, ngunit karamihan ay masama. Maaaring nauugnay ito sa mga heartbreak ng pamilya, mga heartbreak sa pag-ibig at pagdurusa na maaaring lumitaw sa mga darating na araw. Mag-ingat sa panaginip na ito dahil hindi ito maganda. Inirerekomenda namin na subukan mo ang isang maswerteng ritual o isang panalangin.
Panaginip tungkol sa isang puting tuta. Buti na lang maganda ang kulay na puti. Ito ang kulay ng liwanag, kaligayahan, pagbubukas ng mga landas, kapayapaan at katahimikan. Ang panaginip ng isang magandang puting tuta ay isang mahusay na senyales at maaari kang maging masaya ngayon. Ito ay may kaugnayan sa isang maliit na bahagi ng iyong buhay at isang maliit na bahagi ng iyong pagkatao. Ang panaginip ng isang puting tuta ay nangangahulugan na ikaw ay isang mabuting tao na gumagawa para sa kabutihan at nais lamang ang ikabubuti ng lahat ng tao. Ikaw ay isang kahanga-hangang tao dahil kakaunti ang iba. Ayaw niyang makita ang pagdurusa sa mga mata ng mga tao at hindi siya tumitigil kapag nakikita niyang may nangyayaring kawalang katarungan. Bilang karagdagan, ang panaginip ay nangangahulugan na ikaw ay isang tao na may magandang liwanag sa loob mo. Patas, tapat at tunay na taos-puso sa lahat ng mga taong karapat-dapat dito. Ito ay isang mahusay na panaginip na lumilitaw lamang sa mga espesyal na tao. Maaari kang maging masaya tungkol dito. Panaginip tungkol sa isang patay na tuta. Kapag may nakita tayong patay sa panaginip, hindi ito isang magandang senyales. Sa kasong ito, ang isang patay na tuta ay hindi rin. Ang panaginip ng isang patay na tuta ay nangangahulugan na ang ilan sa iyong mga pangarap ay mawawala sa paglipas ng panahon at hindi mo napapansin. Nangangahulugan ito na dapat kang lumaban ng mas mabuti upang makamit ang iyong mga layunin dahil ang iyong buhay at ang iyong kaligayahan ay dumudulas sa iyong mga daliri. Kung tutuusin, ang panaginip na ito ay senyales ng babala na dapat kang magising. Dapat mong suriin ng mabuti ang iyong buhay at sitwasyon dahil kailangan mong kumilos, kailangan mong gawin at kailangan mong sundin ang lahat ng iyong mga pangarap. Huwag kang matakot sa panaginip na ito. Nagbababala lang ito sa iyo. Subukan kumilos, subukan gumawa ng isang bagay at higit sa lahat, subukang sundin ang iyong mga pangarap ng buong lakas. Panaginip tungkol sa isang laro ng tuta ng hayop. Ang larong hayop ay lalong naging popular sa mga tao. Sa pamamagitan nito, posible na manalo o matalo ang maraming halaga ng pera at iyon ang dahilan kung bakit dapat tayong maging matulungin sa lahat ng mga palatandaan. Managinip tungkol sa tuta, maaari bang i-broadcast kung ito ay nagkakahalaga ng paglalaro o hindi? Ibig sabihin, maipapakita nito sa atin kung tayo ay nasa mapalad o malas na panahon. Dito nakasalalay ang lahat sa kulay ng aso. Kung ang aso ay itim, nangangahulugan ito na ito ay nasa isang kahilahilakbot na oras upang maglaro at dapat nang lumayo sa larong iyon sa loob ng ilang araw.
Kung ang aso ay puti o isang napakagaan na kulay, nangangahulugan na ito ay nasa isang maswerteng panahon at dapat kang magsapalaran ng kaunti. Laging tandaan na hindi ka dapat magtiwala ng 100% sa iyong mga panaginip tungkol sa laro o sugal, kaya huwag mong ipusta lahat ng meron ka. Magsimula sa maliit at tignan kung tama ang iyong hula o hindi. Panaginip tungkol sa maraming tuta na naglalaro. Wala nang mas maganda pa sa makita ang ilang asong naglalaro at tumatakbo, lalo na ang mga tuta na mas cute. Ang panaginip na ito ay may napakaganda at positibong kahulugan sa iyong buhay. Nangangahulugan ito ng paglapit ng magagandang panahon at magagandang bagay na magpapasaya sa iyo. Sa kasong ito, kapag mas maraming aso ang nakikita mong naglalaro at nagsasaya, mas maraming magagandang pagkakataon ang darating sa iyong buhay. Maaaring may kaugnayan ito sa iyong pag-ibig, pagkakaibigan o iyong mga relasyon sa trabaho. Imposibleng matukoy kung anong mga kaganapan ang mangyayari. Posible lamang na malaman na sila ay magiging mabuti, positibo at sila ay magpapasaya sa iyo. Paano ko protektahan ang aking sarili mula sa masamang panaginip? Mayroon kaming ilang mga panaginip dito sa portal na may napakasamang kahulugan. Sa kasong ito, ito ay ang itim na tuta. Kung natakot ka sa kahulugan ng iyong panaginip at kung gusto mo ng proteksyon, may mga solusyon na angkop sa halimbawang ito. Maaari at dapat kang kumuha ng magaspang na paliguan ng asin. Sundan ang recipe mula sa aming sasabihin. Ito ay magbibigay sa iyo ng proteksyon mula sa lahat at lahat at maantala ang mga negatibong epekto ng anumang uri ng panaginip. Hindi mahalaga kung anong uri ng panaginip ang mayroon ka. Ang mahalaga ay ang paliguan na ito ay palagi maprotektahan ka laban sa hindi gaanong magagandang bagay na maaaring dumating o nangyayari.